Naglabas ng kanyang saloobin ang aktres na si Andrea Brillantes patungkol sa patuloy niyang natatanggap na mga negatibong komento mula sa mga netizens. Ilan na dito ang paglalarawan sa kanya bilang maldita o kaya ay suplada, plastic ang ugali at kung ano-ano pang masasakit na mga salita na ani ng aktres ay wala namang katotohanan. Sa panayam sa kanya ng isang magazine, naitanong sa kanya ang ilang bagay na pinaniniwalaan ng mga tao tungkol sa kanya na wala namang katotohanan. Dito ibinahagi niya na kadalasan ay nami-misunderstand siya ng ilang tao at pinalalabas na masama siyang babae. Ngunit sa kabila ng mga negatibong komentong nakukuha niya sa social media ay pinipilit ng aktres na huwag maapektuhan sa mga ito. Pabirong sagot ni Andrea, "Lahat. Char. Ang dami. Wait. Siguro masyado bang conceited to say na hindi masama yung ugali ko? I think I'm a good person. Parang pwede ko namang sabihin yun, di ba? I think I am. I'm not perfect, but I'm not as bad as they paint me out to be." Dagdag pa ni Andrea ay wala naman siyang kontrol sa opinyon at sasabihin ng mga tao laban sa kanya, kaya hanggat maaari ay hinahayaan na lamang niya ito at nakasalalay sa pagtrato sa kanya ang magiging ugali niya sa isang tao. Pagpapatuloy ni Andrea, "If ever yun yung tingin nila, yun yung lumalabas. I think as a water sign, I'm just a reflection of their actions. Like for example, if kunyari may magsabi na suplada ako. Feeling ko mas nauna nila ako sinupladahan bago ko sila." Samantala, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang naging pahayag na ito ni Andrea. Saad ng ilan sa mga nagkomento, mga ma-issue lang naman na mga toxic fans kuno, kaya napapasama ang mga artista. Nakakalimutan ata nila na mga tao lang din ang mga artista gaya natin. Nagkakamali din ang mga yan, may mga pakiramdam din mga yan, kaya wag agad judge ng judge, na akala nyo kayo di nagkakamali sa buhay, perfect ba kayo? Lahat ay nagdaan sa pagkabata. At kung may mga maling nagawa ay lessons learned in life iyon. Unti-unti magkakaroon ng improvement dahil sa experience, lalo at dumating na sa tamang edad na mature na ang isip. Magkakaroon na ng magandang desisyon sa buhay. Let the past, good or bad, makes you move forward. You will never please everyone, so no matter what you say or do, there will always be someone who won't be happy with you. Save your energy from explaining yourself. You have nothing to prove to anybody, absolutely nothing.